Hi guys! Magandang tanghali! For today's video ay magluluto ako ng kalderetang chicken. Ayan, kalahating kilo. Bumili ako ng kalahating kilong manok para magkaldereta ako kasi miss ko kumain ng kalderetang manok. So, ayan. Meron tayong patatas, carrots, at atsal. Ayan. So, magluto tayo ng kaldereta. First time ko magluto ng kaldereta ngayon. Magluluto ko ng kaldereta. Kung subukan ko magluto kasi hindi pa ako nakapagluto ng kaldereta. Ang kaldereta kasi patulad lang ng ginamay. Minudong baboy. So, ito din minudong manok. So, subukan natin. <laughs> Ang malamig. Paglutuan ko ng masarap ang darling ko. Paglutuan ko siya ng masarap para lalong tumaba.
Na?
Huwag kasi.
Ano ba yun?
Para lalo siyang tumaba.
Ulod ako.
Ganito ang paghiwa ko sa patatas. Ganito. Ayan. Kaldereta kasi. Ayan, ayan. Nakauwi na pala sila si Tito Alan.
Ha?
Andun na sila sa Leyte. Sabi kasi niya, pupunta sila bago sila pupunta ng Leyte.
Eh, mga walang paniwala ka rin.
Excited pa naman ako na makasama sa Leyte.
Pwede ka nang pumunta doon gusto mo?
Ayaw ko.
Pupunta pa daw sila dito sa Cebu. Hindi pala wala.
Ha?
Punta pa daw kuno sila dito sa Cebu bago sila pupunta ng Leyte. Tapos sila lang pala. Nako.
Ikaw. Paniwala, paniwala ka dyan kay Alan. Bakit sino bang gumagastos? Si Alan ba mismo?
Hindi.
O, anak niya rin may hawak, di ba? O, kaya ang masusunod, anak niya.
Anak ka dyan, pamangkin.
O, asawa niya. O, taong pamangkin niya lang pala. Hmm. Pag sinabi na pamangkin niya,
Ah, pamangkin. Pinsan ata yan. Tita Erling.
nakikisabay lang pala siya eh. Buti kung sa kanya.
Gastos din, oy.
Kahit sabihin natin anak niya o kahit asawa niya pa.
So, ayan. Tapos na ako maghiwa. Dito naman tayo sa lamas. Ang lamas natin ay bawang. Sa piraso lang. At saka bombay. So, ayan guys. Ako'y magpapaalam na. Panoorin nyo na lang pag makaluto na.